Isang babae, habang nagmamasid sa dagat, ay biglang nakakita ng isang kakaibang tanawin. Walang tao rito, dapat sana'y wala. Bakit may liwanag doon? Dali-dali niyang inilipat ang kanyang searchlight para masuri ito. At sa isang iglap, halos mapangiwi siya sa takot. Isang sirang barkong multo pala iyon. Mabilis na papalapit ito sa kanya, sa bilis na 30 metro kada segundo. Mapanganib ang sitwasyon. Agad niyang ipinaalam sa kapitan ng barko na i-turn ang timon pakanan. At muntik nilang maiwasan ang banggaan. Ngunit hindi nila alam na ang tunay na panganib ay ngayon palang magsisimula, dahil ang barkong ito ay hindi basta-basta. Makikita mong sira at matanda na ang katawan ng barko, at puno ito ng mga lambat pang isda. Parang tinapalan pa ito ng dugo. Lahat sila ay nabigla, at agad na tinanong ang mayamang karanasan na kapitan ng barko kung ano ang nangyari. Ngunit ang kapitan ng barko ay alam lamang na ito ay isang sinaunang bangkang tatlong sukli, na wala nang gumagamit ngayon. Ang iba pa ay hindi niya alam. Kakaiba ito. Paano napunta rito ang sinaunang bangka? Wala nang oras para mag-isip ang mga tao. Bigla na namang sumugod ang ghost ship. Nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Wala nang oras para umiwas. Nagbanggaan ang dalawang barko. Bagamat hindi nagdulot ng malubhang pinsala, nagyari naman na ang mga lifeboat ng barko ay naipit ng mga lambat. Kung magpapatuloy ito, hindi lang ang mga lifeboat ang malalagay sa panganib. Maaaring madala ang buong barko sa dagat. Nakita ito ng matabang lalaki at agad nagmungkahi. Iwanan na lang ang bangka, iligtas ang mga tao. Pero nasa dagat tayo. Ang bangka ang huling pag-asa ng lahat, kaya't hindi sumang-ayon si Hubai. Nagdesisyon siyang putulin ang lambat sa barkong multo. Walang oras, gawin na natin. Sabay-sabay silang nagtulungan at dali-daling gumawa ng mga tuntungan. Malakas man ang hangin at alon. Kung magtutulungan naman, kaya natin to. Sa sumunod na segundo, sina Hubai at Zuliang ay nagsama upang pumunta. Ngunit nakalulungkot, dahil sa sobrang lakas ng hangin at alon, ang mga tuntungan ay nahulog sa dagat. Mabuti na lang at ligtas sila. Nakuha nila agad ang gilid ng barko, at matagumpay na nakakyat sa multong barko. Hindi na nila inisip kung paano babalik. Agad silang tumakbo para putulin ang lubid na nakakabit sa bangkang pang-rescue. Ngunit sa sandaling malaglag ang lambat, isang malalakas na alon ang nagdulot sa kanilang mawalan ng balanse, at malakas silang nahulog sa deck. Binasag ang bakal na pinto ng barkong multo. Nang tumayo, nakita niyang puno ng dugo ang kanyang kamay. Nasugatan ka. Pero nang makapaghintay si Hubai, napagtanto niyang hindi dugo niya ang nasa kamay niya, at sa puntong ito, dumadaloy ang maraming itim na dugo mula sa loob ng kubyerta. Kaagad niyang inisip na baka ito ay isang sinaunang barkong pang-epidemya. Ibig sabihin, ang nakatambak sa loob ay mga bangkay na namatay dahil sa salot. Hindi ito maganda. Kung makuha tayo ng salot, tapos na tayo. Hindi nagdalawang isip ang dalawa at nagmadaling umalis. Inutusan niya agad ang matabang tao na maghagis ng lubid. Pagkatapos ay itinali ito sa isang poste, na naging isang simpleng lubid na tulay. Pagkatapos, mabilis na tumalon si Shirley Yang, at matagumpay na nakabalik sa barko gamit ang tulay na lubid. Ngayon, si Hubai na lang ang natira. Agad nilang ipinadala ang life ring. Ngunit hindi pabor sa kanila ang panahon. Ang lubid na nagdudugtong sa dalawang barko ay naputol ng alon.
Lao Ho. Tapos na, hindi na siya makakabalik. Mas lalala pa. Ang panahon ay nagsimulang lumala. Ang alon sa dagat ay lumakas. Dahil dito, ang barko na sinasakyan ni Hubai ay nagsimulang lumubog. Kitang-kita na malapit nang hindi makabalik si Hubai. Sa kritikal na sandali, mabilis na naghagis ng olibo si Zuliang. Pagkatapos, tinali niya ang kabilang dulo ng lubad sa poste. At nahirapan si Hubai na makabalik sa barko sa huling sandali. Ngunit hindi pa rin natatapos ang krisis. Muling lumitaw ang multo ng barko, at mabilis na papalapit kina Hubai. Dali-daling inilayo ni Ruan Hei ang bangkang si Willow. Ngunit mas mabilis ang multo ng barko. Mahabol din sila maya-maya. Kaya naman, pinapanta ni Hubai ang isang tao para gisingin si Mingshu, para malaman kung may paraan para malutas ito. Si Uncle Ming ay lasing na at hindi na makaalis sa sarili. Nakita ito ng dalawang tauhan at pinahid ang langis ng eucalyptus sa mukha ni Uncle Ming. Dito lang nila siya naibalik sa malay. Anong nangyari, Uncle Ming? May isang barko na mga humahabol sa amin. Tingnan mo doon. Hindi yan barko na mga humahabol. Ito ay isang barkong may marka ng dugo. Ihanda na ang kanya ng Shenhai. Kumuha kayo ng ilang tao para tulungan ako. Kaya lahat ay nagmadaling tumulong sa pagpapaputok ng kanya ng Shenhai. Ngunit sa pinakakritikal na sandali, biglang may problema. Habang abala silang lahat sa pagpapaputok ng kanyen, ang lalaking may blonde na buhok sa kubyerta ay nahulog sa dagat. Agad na binigyan ni Hubai ang lalaking may blonde na buhok ng isang plastic na timba. Pagkatapos ay inutusan niya si Ruan Hei na bumalik at iligtas ang mga tao. Ngunit hindi pinansin ni Ruan Hei ang utos ni Hubai. Patuloy niyang pinatakbo ang bangka. Samantala, sa likuran ni Huang Mao, ay may isang higanteng alon na 12 dosenang metro ang taas ang sumasalpok. Diretso siyang itinapon sa dagat. Anumang oras ay maaaring nasa panganib ang kanyang buhay. Nais niyang iligtas ang mga tao. Hinablat ni Hubai ang manibela mula kay Ruan Hei at pinaikot ang barko. Tapos tumalon sa dagat para iligtas ang tao. Nakita ni Sherry Yang si Hubai gamit ang teleskopyo, at natuwa siya ng bigla. Napakadelikado ng magtangka ng pagliligtas sa dagat na walang gamit, lalo na't papalapit na ang multong barko sa kanila, kaya agad na binigyan ng bala si Mingshu at ang iba. Samantala, nang makalapit na si Hubai kay Huang Mao, doon niya napagtanto na hindi pala marunong lumangoy si Huang Mao. Agad siyang hinayla pababa ni Huang Mao na ang tanging iniisip na lang ay ang mabuhay. Isinubsob sa tubig. Nang sa wakas ay makalutang siya, mahigpit na siyang niyakap nito. Dahil dito, mabilis na sinuntok ni Hubai si Huang Mao hanggang sa mawalan ito ng malay. Pagkatapos ay iniligtas niya ito mula sa likuran. Ngunit habang hinihila na niya si Huang Mao pabalik sa bangka, dumating na ang barkong multo sa kanilang likuran. At malapit nang sumalpok, sa huling sandali, tumama ng matagumpay ang kanya ng Shenhai. At sa sandaling nawasak ang barkong multo, isang nilalang nakahawig ng pawikan ang nakatakas mula rito. At ito'y nakita ni Hubai na nagtatago sa ilalim ng tubig. At pagbalik niya sa barko, Mang Ho, ayos ka lang ba?
Buhay pa siya, hindi patay. Pagkatapos, agad na ibinalita ni Hubani ang natuklasan sa lahat. Doon lang nila nalaman na nakaranas sila ng malakas na buhanginan. Si Tio Ming, tunay ngang marami ng alam. Sinabi niya na ang malakas na buhanginan ay isang halimaw sa dagat na matagal nang naghahari-harian sa karagatan. Noong unang panahon, kapag nahuli ito ng mga mangingisda, pinapatuyuan nila ang dugo ng higanteng buhangin. Tapos itatali nila ito sa lambat sa ilalim ng bangka, at ilulubog nila ito sa malalim na dagat para maghandog sa mga Diyos. Kaya pala, pero bakit ang mga nakita nila ay buhay na buhay pa? Hinulaan ni Tio Ming na ang naunang higanteng buhangin ay makapal ang balat kaya hindi tuluyang namatay. Nahulog sila sa lambat ng mangingisda sa ilalim ng barko, at hinahatak ang bangka ng mangingisda sa iba't ibang lugar. Ang dahilan kung bakit hindi sila tinatantanan ay dahil gusto nilang gamitin sila upang sirain ang bangka at makaligtas. Buti na lang at isa lang itong maling alarma. Mukhang hindi pa panahon ang mamatay. Nagpatuloy sila patungo sa kanilang destinasyon. Hindi nila alam na ang tunay na panganib ay nasa likod pa. Ngunit sa susunod na sandali, pumasok sila sa isang kakaibang mundo ng mahika. Dito, hindi lamang hindi gumagana ang mga kagamitan sa navigasyon, pati na rin ang compass ni Hubay ay biglang tumigil. Nang makita ito ng kapitan, agad niyang inisip na itigil ang misyon. Ngunit hindi ito pinansin ni Hubay. Sinabi niyang mayroon siyang pinakamalakas na lihim na sandata.